Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Siguro, um, dagdagan ko lang, ComGen, no? Isa po yan sa dapat nating siliping muli. That has to be revisited kasi if we are advocating healthy lifestyle sa mga nakakatanda, which by the way, ang ating ah, moderator, mamaya idudugtong ko na din yung programa natin tungkol dyan, no? So, kailangan i-revisit natin yan, yung mga nakalista na po pwedeng i-avail for a discounting sa groceries. Na kung tayo naman ay nag-advocate ng healthy living, o totoo nga naman, bakit nga naman noodles at canned good ang nandun? Isa nga sa ating ina-advocate ay pagka may mga mga calamities, yung ating mga food packs na ibinibigay, nakasanayan natin, lagyan lang natin ng mga noodles at saka yung mga, yung mga grabe yung preservatives, no, and M S G. So siguro that has to be revisited, and I hope na bago siguro matapos ang, ang isang taon ay matingnan na natin, makipagpulong tayo sa D T I, sa Department of Health at yung ibang mga ahensya. I hope nasagot po namin, ma'am, yung inyong katanungan.
Thanks for watching!
Pero
Please don't forget to like, share, and subscribe!